Ayan guys, tayo'y ang hibasan. Dala natin yung laki lalagayan, no. Pakaganda ng ano, hibasan yan, pakalawak. Ayun, dami na oh, tao. Kanina pagpunta natin, wala pa, ngayon marami na. Ang hibasan. Yung pusa oh, tingnan mo yung pusa oh. Ano, nanagat ka din? Ha? May nahuli ka? Anong nahuli mo? Ha? Anong nahuli mo? Ha? Walang isda oh, walang laman. Pupunta pa lang ako, tara sama tayo. Ano, sama ka? Tika. Tika. Sasama ka? Sasama ka? Halika. Dali. Dali. Halika dito, dali. Galing niya sa dagat eh. <laughs> Ayos ni pusa. Hmm. Daming tao. Ang hibasan oh. Ito yung mga shell. May makuha tayong mga shell dito.